What's up, guys? Nandito na naman nga pala ako babalik. Ito nga pala yung aking mga alagang isda. Yan. Ito mga alagang isda, guys. Ayan. At meron pa ako dun. Dun sa merong kubo. Isang ano yun. Bali tatlo nandun. Tara, tingnan natin mga isda ko. Let's go. At ito na nga pala yung ating mga gapi. Yan. Kakaunti na nga pala sila. Dahil nabenta ko na yung apat kahapon lang. Dinala ko, guys. Yan. Puro maliliit na. Ang natira na dyan ay isang malaki. Yun, tatago dun. Yan. Ito lang ang update. Tapos ito pa ay molly. Molly yan, guys. Yan, molly. Bali, ang laman nito ay lima. Nandito ang isa. Nandito. Tinesting ko kung manganganak. Tinesting ko kung pwede magsama yung gapi at molly. Hanggang ngayon naman ay buhay pa. Di sila nag-aaway. Yan. Tapos, ito pa guys, yung isa pang magandang isda. Yan, nabili ko. Ito. Ay, nabili ko yan. Yan, nabili ko guys. Yan. 150. Ang tawag diyan ay Electric Blue Moscow. Moscow. Moscow yata yun. Yan, ito ang ating mga ano. At titingnan nga pala natin yun nandito. Dito natin. Ngayon guys ay ito nga pala yung ating mga isda. Ayan. Malalaki na guys sila. Sobrang lalaki na. Tapos dito ay kumunti na at nilipat ko dito yung malalaki-laki na. Para makakain ng maayos itong maliliit. Ayan. Yan, maliliit na yan. Ayan guys. Yan.
Kita nila, patay na, or ano, hindi nila alam na
Napakadami guys dito isda.
Ang dami dito guys.
Dumadami kaya lang hindi, ang sabi nila ari daw ay babae.
Ito, paanak na din to guys. Oh.
Hindi pa kasi ako nagpapagawa ng isda kasi ang lamig. Taglamig. Lugi ako. Pagdating hindi pa
Kailangan pa ng
Ang lamig. Maglalagay pa ako ng heater. Yan, alligator tor.
Ay, gusto niyo po, gusto po ba ng mga ano, pag-iikot?
Alligator
Kasi local fish sila, dapat hindi mahirap sila sa lamig. Blue tetra.
Blue tetra.
Matagal na po kayo nag-aalaga.
Mm.
Ilang taon na po kayo
Dami.
Ah, nauna na nila yung mga anak ko. Tapos nagsama na lang kami kasi wala akong control na puro kami mag-asawa. Tapos ang mga anak ko kaya nagsasabay-sabay nag-aaral. Eh ngayon, ang ngayon, isa na lang nag-aaral.
Nag-aaral pa po ang
Graduated na.
Ay, yung asawa niyo po.
Ha?
Yung asawa niyo.
Dragon. Sexy. Ganda ng pattern niya.
Oo po, ang ganda nga po. Magkano po yung
Ang pair niyan, 400. Pair.
Dalawa po.
Ano, yan dalawang yan, 400.
Dalawa lang po sila?
Oo, dalawa lang yan.
Ang ganda po.
Ganda talaga. Gusto niyo yan, paanakin na ulit.
At yun nga lang pala yung ating update. Hirap ako magsalita. Ano? May sipon guys. Yan. At dito nga po nagtatapos yung aking video.